Magandang hapon mga kasari. Nagpabili pala ako ng mga gamot sa Mercury para paninda ko dito sa aming tindahan. Nagpasuyo lang ako dun sa kumari ko kasi di ako nakapunta ng Tanza kasi akala ko makapagpagawa na kami ng bubong dito sa bahay. Eh, umulan nung Sunday. Kaya di natuloy pagpagawa kaya nagpabili na lang ako. Actually, yung Neozep pala is nagtaas na kasi with zinc na siya. Kaya ang Neozep sa Mercury ay 7 pesos, ang binta ko ay 9 pesos na ngayon. Kasi nagtaas na daw sabi nung ano, sabi ng aking kumari na bumili doon sa Mercury, Tanza. Ayan, kasi with zinc na raw yung ano natin, yung Neozep, kaya siya nagtaas ng 7 pesos. Kaya ang bintahan natin ay 9 pesos. Di po ba? Ayan po lahat ng nabayaran ko sa Mercury. Umabot na siya ng 1,500. 1,500. Kremil is na blue, and then ayan, o, tingnan niyo yung Neozep, oh, di ba? With Z na siya. With zinc. Kaya nagtaas ang Neozep. Ulit-ulit no na nagtaas ang Neozep. <gasps> Ang Neozep ko pala ay nasa tatlong banig o dalawang banig. Mga dalawang banig po yung Neozep ko. Ang binta ko ay 9 pesos. And then Biogesic ko ay dalawang banig din ata yan. 7 pesos ang binta ng Biogesic. And then Alaxan. Ang Alaxan natin ay 11 pesos. Ang ano ko sa Saridon ay 9 pesos. And then may Mefenamic acid, yan, tatlong banig yan. 7 pesos ang aking bintahan dyan. Mefenamic acid natin. And then yan, ayan pa, may Biogesic. And then, ito pa yung isang Alaxan Bioflu ay 10 pesos. 10 pesos yung Bioflu. Dalawang banig din na Bioflu. Yan po yung Bioflu natin, 10 pesos. And then, Diatabs. 10 pesos din ang Diatabs. Saridon ulit. Ewan ko ilang ilan ba yung Saridon na yun. 25 peraso din ata yung Saridon. Kasi mas mabenta rin ang Saridon sa akin dito. Yung sa mga binat-binat daw yan. Kaya maraming Saridon. Ayan po yung Kremil is na pink. And then Lomotil, 15 pesos. And then ang Kremil is ay 10 pesos. Diatabs, 10 pesos. May ano pa yan, Kremil is na blue. Na binili ko na sa ano po ata yun, 20 pesos na bintahan o 22 pesos. Ayan po yung napamili ko, worth of 1,500 pesos. Di ba ang dami na po. Yan, magupit-gupit na tayo dyan. Ginupit-gupit ko yan at hiniwa-hiwalay ko yan. Yung para sa sakit ng ulo, para sa sakit ng tiyan, para sa sipon. And then yung Bioflu is tatlo yan, di ba? Lagnat, sipon, ubo. Yan, hiniwa-hiwalay ko yan sila sa mga bawat lagayan nila.
Bawat lagayan, bawat mga ano pala, mga sakit-sakit natin sa katawan natin. Kaya kailangan may gamot din tayong tinda. Kasi pag tayo din naman may sakit, at least nandyan na lang yung ano. Di lang ako nagtitinda ng mga ano, yung mga tulad ng Tempra, Biogesic na pambata, basta yung mga pambibi, hindi po ako nagtitinda niyan, kundi yung mga capsule-capsule, mga tablet lang po tinitinda ko. And then Vicks, yan, mga yan, at saka, ang tawag yun, Salonpas. Ayan po yung mga tinitinda ko para sa ating katawan. Tapos mga ano, panghaplas, tulad ng Efficascent, Manzanilla, mga ganyan, binibinta ko dito. Kaya yung ano, yung kung alam niyo po yung gamot ay ano, mga panghaplas ng El Shaddai. Ayun po. Ang tinitinda ko rin po dito. Kaso sa ngayon ay naubusan ako kasi hindi ako dinala ng aking tiyuhin ng taga-Dasma. Siya po kasi yung nag-aano sa akin dito. Nagbibigay ng mga gamot. Ayan na, hiniwalay na namin ang aking baby. Tinutulungan niya ako sa ginagawa ko, yung paghiwalay sa mga gamot. Pag sinabi kong Alaxan, dito mo ilagay. Pag ano, Biogesic, Bioflu, dito mo ilagay lahat. Ayan, di ba? Para mas mabilis daw yung trabaho ko, tutulungan niya ako.